Tayo sa may Naic, Cavite. So ngayon, total nandito tayo sa Naic. Daanan na natin yung na-vlog ko last year, yung Interlink Bridge na nagkokonekta sa Cavite, sa Bataan. So nung last year, nung pinuntahan natin, wala pang naumpisahan. Ngayon, pupuntahan natin ngayon ulit. Dadaanan natin, titingnan natin kung may improvement na ba o may nagagawa na ba. Dito lang yan sa may Naic, Cavite. So wait lang ha. Hanapin natin yung kanto. Dito lang yun, sa may kanto ng... Wait lang kung saan banda dito. Ito yata ang kanto na to. Ako nga. So may makita tayong kanto dito. Ito yun. Alam ko, ito na yun eh. Ito. Sa may, ito. Padaan ng tricycle dito. Google nyo lang, Interlink Bridge. Lalabas na yan. Alam ko dito yun eh. Ako, oops. Google nyo lang Timalan, Naic Cavite. Timalan, Naic Cavite. Yun, ito, pinapasok na natin yung Barangay Timalan ba to? Naic Cavite. Dito yun eh. Sa pinakadulo nito. Pinakadulong dulo. Dagat na yun eh. Tignan natin kung may improvement yung na-vlog natin nun. Kung nagawa na ba o ano. Dito, diretso lang to, diretso. Okay. Buti na lang, oh, hindi siya mainit. Hindi makulimlim. Oh, yung mga kambing. Wala yung baka, oh. Yun, sa pinakadulo. Pinakadulong dulo. Grabe yung daan dito. Ayun, dagat na yun, oh. Ayan, dyan sa dagat na yan. Sa may, anong pangalan na itong resort na to? Ayan yung Aroma. Aroma Beach Resorts. So, Google nyo lang yan. Lalabas na yan. Tingnan lang natin dito kung Ha?
Entrance.
Ha?
May entrance.
May entrance. Wala pa, di pa ba nagagawa yung bridge dito? Yung papuntang Bataan?
Tapos ayun eh, nagawa na doon ng ano eh. Ng
Nang parang ganun lang yon.
sa dito, wala pa, pero sa dagat parang nag-umpisa na sila eh.
Ah, sa dagat. Ayun yung Bataan eh, di ba?
Oo.
Dito pala yon, dito.
Oo.
Pwede masilip lang, boss. Ikot lang ako pa ganyan. Di naman ako. Tayo, tayo. Yun, sa gitna ng dagat. Ayun yung Bataan, oh. So, ito yun. Yun, oh, may meron na doon sa may dagat. Naghuhukay na yata sa gitna. Eh, yung isla na yun, Bataan na yun eh. So, walang gaano nililigo kasi hindi gaano malinaw yung tubig dito. Pero malinaw naman. Ay mga ko, yung update pa lang yun, may naghuhukay yata doon sa gitna ng dagat. Kasi sinabi ni Sir kanina yung nandun sa may entrance. So yun, basta yun pa lang, naghuhukay na dun, oh. Ibig sabihin, may improvement na rin kahit papaano. So ito, bali may entrance. Dati nung pumunta ako dito, wala pang entrance. Ngayon may entrance na daw, 30 pesos dito. So kung gusto niyo pumunta rito, mag-picnic. Thank you, boss! Mag-picnic, pwede. Google nyo lang yan, oh. Aroma Beach Resort. Kaya katabi lang niya, ayun na yung Interlink Bridge. So may ginagawa na din kahit paano, nasa gitna ng dagat, naghuhukay na sila doon. So yun din ang sabi nung nagbabantay eh. Pero malamang matagal-tagal pa talaga yan. Matagal na gawaan pa yan, taon pa yan. Kasi halos hindi pa nauumpisahan eh.
Lakwatserong Motorista.